Hindi pinalagpas ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na sagutin ang mga isyung ipinupukol sa kanya kamakailan sa isang ambush interview sa Quezon City. Kabilang sa sinagot ni Vice President Duterte ay tungkol sa umano'y planong impeachment laban sa kanya ng ilang kongresista.
Currently doing our due diligence about this one, and then we will release a comment in the appropriate time.
Pinabulaanan naman ng pangalawang pangulo ang umano'y pagkakawatak-watak ng Uniteam. Pagtitiyak ni Vice President Duterte na okay sila ni Pangulong Bongbong Marcos at may tiwala pa rin sa kanya ang Pangulo.
We're okay. Well, I believe that I still have the trust of President Ferdinand Marcos Junior
Binigyang diin naman ni Vice President Duterte na wala siyang ambisyon na maging presidente sa twenty twenty-eight.
Hindi ko naman talaga ambisyon ng tumakbong Vice President and uh, lalong-lalo na ang uh, President. Alam niyo naman lahat yan na uh, sinabi ko noon na hindi ko gustong uh, tumakbong uh, President.
Dagdag ng pangalawang Pangulo na ang plano pa rin ng Diyos ang mananaig.
Lahat ng ginagawa natin, we can only plan, but it will truly be God's uh, plan that will prevail.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M nine News.